Mga kasamahan ko sa trabaho dati, sabi, Tagalogin mo yung mga content mo dahil hindi lang Bisaya yung nanonood sa'yo. Marami ding Tagalog. So, ayun. Tagalogin natin yung ating mga ginagawang content para maintindihan din ng mga kaibigan natin, para sa lahat, para maintindihan ng lahat. Ito yung gawin natin pagka once na naka-professional mode na yung ating account, Facebook, lalong-lalo kung Facebook page yung gamit natin. Iwasan po natin yung mga gantong gawain. Huwag na huwag tayong magsishare ng mga nag-aaway. Iwasan po natin mag-share ng mga ganon. Dahil pag may nahagip po yung Meta doon na salitaan ng hindi maganda, eh, posible po na magkakaroon ng problema yung ating mga account. Dahil pinagbabawal po yung mga masasamang pananalita, mga disgrasya, kahit anong uring disgrasya or merong natuluyan, parang ganon, merong natuluyan. Huwag na huwag po natin i-share yung mga ganong post pag tayo ay naka-professional at gusto nating ma-monetize ang ating account. Iwasan po natin yan. Dahil yan po ay posibleng maglalagay ng alanganin sa ating mga account. O pangatlo, yung caption ng ating post. Kailangan yung caption na ating ilalagay dito sa itaas or sa baba man is katugma doon sa mga pinagsasabi natin, kung ano yung pinagsasabi natin sa video natin, yun din po yung caption natin. Kailangan magkatugma yon. Dahil pag hindi sinasabi mo sa video mo, tapos yung nilagay mong caption, tawag po doon is clickbait. Nandiyan po yan sa community guidelines. Mababasa po natin yan dyan sa Facebook pag chinek natin yan. Halimbawa, nagpo-post ka, maglalagay ka ng link, ayaw ni Facebook yun dahil parang hinatak mo yung viewers doon sa ibang platform. Parang ayaw niya na maglalagay ka ng link dyan sa baba ng post mo sa comment section. Yung iba is hindi siya nadidetect dahil ewan ko kung anong ginagamit nila. Pero may iba talaga na nadidetect dahil depende siguro sa dami ng magagandang comment siguro or pangit na comment. Nagdidepende siguro yan doon. Iba rin hindi nadidetect ng nagpo-promote sila dahil sobrang ikli lang doon sa last na part ng video nila. Hindi sila nadidetect doon. So yun yung mga bagay na dapat nating iwasan pag tayo ay naka-professional mode dahil lalo kung tayo ay hindi pa monetize, doon tayo mapako yung ano natin doon, account, hindi uusad. Yung iwasan natin kung gusto nating umusad yung ating mga account, iwasan natin yung mga ganong gawain, yung mga nakasanayan natin dati na hindi pa naka-professional mode yung account natin, kung ano yung nakikita natin is sinishare natin yan. So ngayon, pag naka-professional mode ka, wag na wag mo nang gawin yon. Kinakailangan mo na mag-ingat dahil professional ka na, hindi ka na kagaya dati na tawagin na lang natin ano, ordinary na lang yung account mo dati dahil hindi pa naka-on yung professional mode. Yung mga mahalagang bagay na dapat nating tandaan kung gusto nating ma-monetize yung account natin. Bago mo i-on yung professional mode mo, dapat i-clear mo muna lahat ng mga post mo dyan na dapat i-clear mo muna lahat yan, lahat ng mga post mo dyan na labag sa batas sa Facebook. I-clear mo muna yan para pag open mo ng professional mode, malinis, walang sabit, at recommendable siya kaagad. Yun lang yung masasabi ko sa inyo. Magandang araw. At sana ay meron kayong natutunan kahit konti. At God bless ating lahat. Peace out.